Ayun. Andok's, baka naman. Andok's. Pag sa San Simon ako, madalas pag ayaw ko sa kumain sa karinderya, Andok's inaano ko. Kinakain ko. Sa iba ng kanin. Malaki kasi yung Andok's dito sa San Simon, Pampanga. Hindi gaya sa Maynila. Alam mo, may mga polio, may mga sakit. Dito, sulit sa Pampanga. Andok's, baka naman. Gutom ako, guys. Nagbaba ako ng panambak kanina. Kita niyo naman, di ba kanina? Pati yung kapaw. Sarap yung Andok's, bagong luto. Spicy. Saka yung kanin nila, masarap. 15 pesos lang. Pwede na rin. Kanin nila. Guys, balikan ko kayo mamaya. Kain muna ako.